Good morning, guys! Welcome back to my channel. Ayan, kain tayo. Ang kinakain ko ngayon ay lugaw. Lugaw kasi po bago akong gibunutan ng ipin dito. Ang sarap sa pakiramdam na nabunutan tayo ng ipin. Almusal tayo, guys, almusal tayo.
Thank you. Wow, sarap ng mangga ni ate, oh.
Almusal tayo. Kain tayo ng lugaw. Dito tayo na.
Strawberry tsaka mangga yung flavor.
Okay. Mainit. Lugaw po. Ang lugaw, ayun o, lugaw. Nilagyan siya ng itlog. Sarap. Kain muna ako, guys, bago ako magla-live. Magla-live ako ngayon. Ano na sa pagbunot ko sa ipin ngayon, pangalawang araw ko. Kain tayo. Wow, masarap. Masarap ang lugaw. Ang naglugaw nito ang panganay kong anak. Yes, si Ria Rose. Siyang naglugaw nito. Kasi po, bawal pa sa akin magkilos-kilos, lalo nang magbubuhat ng mga mabigat. Sabi ng ano, doktor, dentista. Itong pagpabunot ko ng ipin, guys, eh, surprise ko sana sa family ko. Pero hindi na surprise kasi po, pinuntahan ako ng partner ko doon sa dental clinic. Sabi ko, magtanong lang ako kung magkano ang isang bunot ng ipin. Kaya apat man tong ipin ko, ipabunot ko, tatlo lang kasi iniwan dito ang isa, parang may magagamit pa ako pag kumakain. Ayan tuloy, hindi na surprise. Nabuking tuloy ako. Nakakatawa. No, sa bagay, na-surprise din siya pagdating dun kasi akala niya talaga, magtanong lang ako. Pero ayun, nakalista na ako, magpabunot ng ipin ka number 2. Ha?
Hindi ako agad-agad nabunutan kasi po, binibipihan pa nila ako kasi halatang halata akong parang natakot. Natakot talaga ako, guys. Yan, mataas ang dugo, ang blood pressure ko. 180 over 90 po. Ayan, hindi ako binunutan agad-agad. Pinapa, ano pa ako, pinapa-rest pa ko sandali. Pangalawang BP po, 160, ayaw pa rin. Hindi pa pwede. Ano ba yan? Nagulat ako, guys. Padating sa pangatlong BP, yun, nakarating ang partner ko. Nakaakyat sa taas. Nasa private man ako nagpabunot. Kasi takot ako sa karayom na maliliit. <laughs> Nakakatawa. Pero ganyan talaga ako, guys. Meaning sa private kasi po, hindi niyo makita ang karayom. Pinahiga ka na doon. Pagtay ng partner ko, sabi niya, ba't na ako matagal? Ayan, hindi niya alam. Nagpabunot pala ako. Wala nang surprising nga nangyari. Wala nang surprising kasi, ayan, na-booking na ako agad. Akala ko rin nga maghintay siya doon sa baba. Inakyat niya ako. Ayun, tuloy, nalaman. Pangalawang araw ko na itong kumakain ng lugaw. Aray ko po. Na ano man doon sa binubunutan ko. Mainit. Pero sa unang bunot na akong uminom ng gamot, tatlong gamot, mga matapang na gamot. Siyempre, hemostan para nga ang pagbe-bleed hindi matuloy. Nya, mefenamic, pang ano sa sakit, at saka amoxicillin, pangpagaling ng sugat. Isang beses ako talagang umiinom. Yan tatlo. Yung tatlo na yan. Mahapdi ang tiyan ko kasi hindi mo kumakain lugaw. Nung una, hindi pa talaga kumakain. Ang hirap, guys, mong pabunot ng ipin. Ngayon, sa awa tulong ng Panginoon, nabunutan na ako tatlo. Tatlong ipin, 1,000 bawat isang ipin. Ang mahal, guys, grabe. Nung una, nagpabunot ako doon sa ano, ano lang yun eh, 75 ang isa. Pesos. Pero pagdating sa COVID at pagbalik ng COVID, ayun na. Tumaas na lahat, lahat, lahat tumataas.
Ang hirap. Wala pa tayong permanente na ano. Wala pang permanenteng panghanap buhay. Noon, may business naman kami, studio. Hanggang ngayon, mayroon pa man kami mga gamit dito. Pero, hindi na namin napakinabang. Ay, napakinabangan naman paminsan-minsan. Pag hindi kagaya nun nga, nagpapwesto pa kami sa highway. Sa labas. Nung una sinusubukan namin nga magpwesto sa labas. Nako, 10,000 a month. 1 month deposit, 2 months advance. Ang hirap sa 30 mil, hanapin mo yan. Pero sinusubukan namin yun kasi may naipon naman kami noon nga nagpepwesto pa kami sa labas. Pero hindi talaga kaya, guys. Hindi kaya kasi. Ang kikitain mo dun, dun lang mapunta sa renta. Wala na tayo, hindi tayo makaano. Hirap na sa ano ngayon. Dito. Hindi ko nasahan na sa pag-standby namin dito sa bahay, ay, andito, nag-YouTube channel, <laughs> nag-YouTube ako kaya walang anong ibang libangan eh. Manonood ng YouTube, manonood ng mga vlog nila ni Kalingap, sa mga Kalingap. Hello po mga Kalingap, good morning po. Kain tayo lugaw. Hello po Kuya Val Santos Matubang. At kay Ate Edna. Kay Kalingap Rab, ang pogi ni Kalingap Rab, at sa mga Keyboys, lahat-lahat. Good morning sa inyo. Kain tayo. Mainit pa ang lugaw, pero masarap. Subukan ninyong maglugaw na ano, lagyan ninyo ng itlog. Sarap. Sarap talaga. Lalo na kung may laman ng manok. Pero ito, walang laman ng manok. Wala na pang laman, hanggang egg lang. Ang egg ngayon, guys, nako, tag 10 pesos ang isa na. Mahal na talaga lahat ngayon. Ilang araw na, dalawang araw na nga ito talagang kinakain ko, lugaw. Nirequest ko sa anak ko nga maglugaw siya, lagyan ng itlog. Ayan, nilagyan niya, masarap.
But like we said, is this woman just deceiving her family?
Maya-maya magla-live ako. Pagkatapos ko kain, dandahan lang. Pero, ang kakantahin ko lang dyan guys, yung theme song lang natin ni Rina, Baby. Hindi na ako kakanta ng iba kasi naka-copyright ang lang live ko. Pero okay na. Yung baby ko kasi no copyright. Hello po, good morning sa inyo lahat. Good morning, good morning. Kain tayo. Lugaw muna ako ngayon kasi wala na akong ipin. Bagong bunot ako. May isa pa. Pero mag-ipon muna ako ng pera kasi po 1,000 na isang ipin. Mayroon pang isa ibubunot ko dito sa kabila. At bago ito bubunutin, magpasukat muna ako. Naku guys, 8,000 ang ipin. Yung pinakamura lang yan ha, 8,000. Mayroong maganda guys, 16,000 na. Naku, ayoko nun. Yung 8,000, pag-ipunan ko pa yan. Kung ipunan pa namin yung 8,000. Nahirap na nga ako ng ipon sa, ano, pambunot. Matagal-tagalan pa itong mabunot ang isa. Kaya hindi ako magpabunot doon pag walang pang partial para sa postiso. Tiisin muna niyo ako guys, nga walay ipin. <laughs> Tiisin muna ako nga magla-live nga walang ipin. Okay po, Merry Christmas sa inyo lahat. Pero tingnan mo guys, kahit lugaw ang kinakain ko, mayroon pa rin akong kape. Nilagyan ko sa gatas na, ayan. 2023, Merry Christmas! Ayan. Maaga kaming nabigyan ng pamaskong handog na tasa. Kasi po, nabigyan kami sa ano namin yung suki. Alam mo yung suki na namin pinaprintahan ng tarpaulin. Kaya hanggang ngayon guys, gumagawa pa rin kami ng tarpaulin. Magli-layout pa rin ng tarpaulin kasi may mga customer naman kami noon nga hindi talaga humiwalay. Hanapin talaga tong photoshoot. Hanapin talaga nila guys. Hanggang ngayon, yun lang. Magli-layout, GCash to GCash, ganun lang. Bayad GCash, niya. Kunin lang nila dito pagkatapos na.
Naku guys, about kay Rina po guys. About kay Rina. Ay naku, masaya tayong lahat kay Rina. Masaya tayo lahat kay Rina guys kasi kitang-kita na gyud natin ang improvement niya. Natandaan mo itong nagpunta sa ila kay na Kuya Bal na lighthouse guys. <laughs> Nakakatawa. Iba na talaga si Rina. At marunong na siya humingi. Humingi siya ng tuta. Pero hindi siya binigyan ni Papa Val niya dahil po mangangagat pa yung tuta, may rabies pa yun. Kailangan. Kasi, tama naman. Tama naman.
Appear inside again, but this time, something alive. Before the old man could react, he was crushed underneath. The old man took the gold and silk home. He and his wife decided to keep them for their daughter's dowry. The old man packed up all the gold beads. In the days that followed, the old man cut bamboo every day.
Ang saya, no? Na makita natin ang sinusuportahan natin at iniidolo na si Bibi Rina, no? Ang saya.
Take her with him to steal melons. Her childhood seemed nothing but good. Day by day, Bamboo's body had grown, and her life in the village was coming to an end. As usual, when she brought a basket full of food to the house, her parents had
Mga Karina, talking-talking tayo mamaya sa live ko. Pasok naman kayo.
In the town. Their family is moving out of this poor village to live a better life in the town.
Nung unang live ko, walang pamagat, di ba? Walang title.
She had lived in for so long,
Nagmamadali din kami dun eh. Ilang oras lang, ilang minuto lang yun.
Bamboo was soon taken to a mansion in the town. She
Pero ngayon, ayan.
and hired many maids.
Matagalan tayo siguro. Siguro, sandali lang po tayo magla-live. May oras naman.
Was living in a dream.
Kaya andito naman ako sa bahay kasi bawal pa sa akin magpainit eh.
Reached the age of marriage.
Ano pa eh, good for one week. Mahirapan pa tayo. Kanang hindi pa tagay no nga magkilos-kilos ng mano kasi iwas tayo. Naku, hindi ba ya madali itong magpabunot ka ng ipin? Makakabinat yun, guys. Delikado ang ipin pag mabinat yun. Muna kung anong ibinabawal, sundin na lang natin. Wala namang mawala. Kaysa imong pa, anuhan pa nga, kikilos ka talaga ng kikilos. Eh, hayaan mo na lang yung mga gawain na yan, makahintay yan. Ang sarap talaga sa lugaw, guys. Dinamihan niya kasi ano na to eh, papananghalian ko rin mamaya at saka panghapunan. Haha. Okay lang.
The emperor whispered in her ear his love for her and his vows, but the bamboo suddenly sat up and disappeared, leaving behind only a cloak. The emperor was shocked. He couldn't
Okay po, okay po. Tapos na ako. Busog na ako.
send someone to look for him, but the bamboo back.
Inom muna ako ng kape.
The emperor thought she was playing something new. At this moment,
Okay po, guys.
she said she was not
Bye-bye po. Busog na ako. Thank you, thank you. And bago ang lahat, don't forget to subscribe my channel. Yay! And follow my page. Like. Yay! Bye-bye po. To God be the glory.